Hello guys, good morning. Raja Hao. Laban ni Senator Manny Pacquiao ngayon, panoorin natin. Kasi dati meron kami pinapanooran dun sa Zhongshan live. Sana meron pa rin ngayon. Tara. Okay, MRT na lang ako para mabilis. Sorry guys, wala yung pinapanooran namin eh. Balot. Titinda na lang ako ng balot. Ay, kabayan, balot. Balot.
Kaya sumigaw si Balot.
Ayan, may suka pa yan, oh. Baka gusto niyo suka.
Ah, sige po.
Mahirap magtinda minsan, suplado pa yung mga dumadaan. <laughs> Hindi ka man papansinin eh. Te, balot. <laughs> Lingon pa siya.
Can you teach us how to say nice to meet you?
Ikinagagalak kitang makilala.
Nagagalak.
Yes. Makilala. Yes, that's right. Nice to meet you. Where are you guys from? Ah, you're Taiwanese. <laughs> Okay, of course. She's YouTuber. Yeah.
YouTuber. Oh, really?
You want to be in my vlog? Hi guys. Say hi to my vlog.
And then?
Tinatanong nila yung nice to meet you sa Tagalog. Tinranslate ko lang kasi mahaba masyado. A student?
She's student. We are not student.
Ah, your English is pretty good. You speak so well.
Thank you.
Okay.
So how long have you been in Taiwan?
12 years. Next month I'm going home.
Oh, next month.
12 years. Yeah.
You are here for travel or work?
No, I work here. Yeah.
Oh, you work here and you have your YouTube channel.
Yeah. Yeah. Here.
Oh, can you tell
Yeah, you can check my YouTube channel. Jimmyspeaks TV. I have 2,400 subscribers. It's please press the red button, <laughs> the subscribe button, okay?
Okay. No problem. Of course. Thank you.
You guys so nice.
But the problem is I don't speak English on my vlogs.
Ah, it's okay.
I don't, yeah, it's okay.
Balot eh.
So you share your daily life oh,
Yeah, my daily life.
Balot o balot.
in Taiwan.
Yeah, as an OFW.
So can we take a picture?
Yeah, sure.
Balot.
Guys, picture daw muna. Do you understand that? Paalam. Yeah. Okay. Goodbye.
Okay, thank you.
Okay, you're welcome. Bye-bye.
Paalam, paalam.
Mga estudyante nag-aaral ng Tagalog. Te balot.
Balot, miss.
Boss balot, boss. Boss balot. Kala ko artista eh. Kala ko si ano eh. Kala ko artista eh. Long hair eh.
Daming sugat.
Ay.
Huli mo na ba?
Te balot.
Ayaw na ko na.
Ay, Taiwanese pala.
Balot pa. 100 pa.
Ay. <laughs> Te balot.
Balot, boss.
Boss balot.
Balot eh.
Te balot. Titingin lang eh. Ganon kahirap maghanap buhay. Nakabenta naman ako. Uwi na ako, maambon eh. Hindi nga pala sa akin yung balot na yun, kay sa kumpare ko yun. Sinubukan ko lang magtinda. Ang daming bumati sa akin dito, mga kababayan natin. Kaya lang, hindi sila nakasubscribe sa akin. Yung isa, pinindot ko na yung cellphone niya. <laughs> Hindi nila pinipindot yung subscribe button. Nanonood lang sila ng vlog ko. So, pinwersa ko na. <laughs> Ako na pumindot. Hindi ko nakukuhanan yung bumabati sa akin kasi bigla na lang lumalapit sa akin eh. Tapos yung isa, sabi niya kanina, nagka-timelapse kasi ako eh. Nakayuko ako sa camera. Tapos nakita niya, siyempre yung buhok ko makikita niya. Sabi niya, "Uy, nandito si Arnel." <laughs> Sabi ko, mas gwapo yun. Kaya, doon sa mga bumati sa akin kanina sa Zhongshan, shoutout sa inyo. Maraming salamat sa panonood. At sana pakipindot nyo na rin yung subscribe button dyan sa ilalim ng video. Salamat, kabayan. Panalo si Pacquiao. Woo!
May uma-arbor nito. Guys, maawa naman kayo sa akin. Wala na akong pang-uwi. <laughs> Okay, ito yung announcement para dun sa meet and greet natin. Sa February 10, sa Taipei Main Station tayo magkikita. Okay? Between 1 p.m. hanggang 3 or 4. Basta yung mga ganong oras, nandun ako. 1 to 4 p.m. Sana pumunta kayo. Kung dalawa yung pumunta o isa lang, sa kanya ko na lang ibibigay yung gitara kasi hindi na tayo magbubunatan kasi isa lang yung pumunta. Pero kung marami, magra-raffle tayo, magbubunatan tayo, okay? Oy!
Karating mo lang?
Oo. Pa-practice ba tayo? Pambira, <laughs> sakit pa yung kamay ko. Hindi pa pwede.
Sige.
Bukas, bukas. Hindi pa kaya.
Ah, sige.
Niyayaya nila akong mag-gitara. Pe-perform daw kami sa Chinese New Year party namin. Kakantayin namin yung WhatsApp. Kahapon nag-practice kami. Ang sakit ng daliri ko kasi wala nang kalyo. Sabi ko bukas na lang. Try ko lang kasi nag-perform na kami dati pero hindi maganda yung kinalabasan. Kaya parang meron na akong trauma. <laughs> Eh, parang nagkaroon na ako ng hiya <laughs> umakyat sa stage. Well, anyway, niimbitahan ko lahat ng mga vlogger dito sa Taiwan na sana pumunta kayo sa meet and greet para naman makagawa tayo ng video na sama-sama yung mga vlogger dito sa Taiwan bago ako umuwi. So, iniimbitahan ko yung kakilala ko lang ha, si Noypi Vlogs. Noypi Vlogs nga ba yon? Tapos si Daddy Dave Speaks TV, si Randy TV, Randy ba yun? Randhe. Si J. Ocampo Vlogs. Sino pa ba? Basta yung mga nagbo-vlog dito sa Taiwan, pwede kayong iniimbitahan ko na pumunta ron sa meet and greet natin. Okay guys? Para makagawa tayo ng video na sama-sama yung mga vlogger dito sa Taiwan. So guys, sana pumunta kayo. Last chance ko na to. Uwi na ako next month. Okay? February 10, 1 to 4 p.m. Be there. Papashoutout nga pala si Tien Sui. Tama ba? From Calgary. Mark Santos. Janine Ulidan. At si Berlin Uwanam. Shoutout sa inyo mga kababayan.
Meron nga pala nagtatanong kung anong tatak nito. Ito yung tatak niya, Sound Tank. Nilinis ko na kanina kaya medyo kumintab na ng konti. Ready na to guys. Walang ano to walang case. Kaya kayo na lang bumili ng case kasi gagamitin ko yung case ko pa uwi. Kaya hand carry ko yung isa kong gitara. Bili na lang kayo, mura lang naman yun. Siguro mga nasa 500 lang yon. Good luck sa mananalo. Ang plano ko, pagkatapos ng meet and greet, tapos i-edit ko, i-upload ko sa YouTube. Pagkatapos noon, magbabagahe na ako kasi babagahe ko na tong PC na gamit kong pang-edit. So, bali, pag nabagahe ko na to, baka yung last week ng yung mga huling araw ko dito, yung huling isang linggo, baka hindi na ako makapag-upload kasi wala na akong pang-edit. Ibabagahe ko na nga to. Kaya sana nandyan lang kayo kahit na siguro mga 1 week lang or 10 days na hindi ako makakapag-upload. Kasi nga bibiyahe pa ako. So sana dyan lang kayo hanggang sa Pinas. Sana andyan pa rin yung suporta nyo. Maraming salamat ulit. I'll see you guys next time. Zaijian!